Para kumpleto ang kanyang work visit, abay hindi rin nakalimutan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sorpresahing bisitahin ang ating mga kababayang OFW sa Lucky Plaza sa Singapore. Sa kanyang Facebook post, lubos-lubos ang pasasalamat ni Pangulong Marcos sa walang sawang pagmamahal at suporta ng ating mga OFW. Mainit naman ang naging pagsalubong sa kanya ng ating mga kababayan doon na ginamit ding pagkakataon para makapagpa-picture, makamayan at mayakap ang Pangulo. Kasama namang bumisita ng Pangulo roon sina First Lady Liza Araneta Marcos, ang kanyang anak na si Simon at si House Speaker Martin Romualdez.
Pagbabago ng Pilipinas. We're happy for the change of Philippines.
Napakaswerte yung pagkakataon yung isang beses, makita mo siya ng malapitan, mahawakan mo. It's a privilege. Good health, more wisdom, para po mapatuloy, mapataas niya yung ekonomiya natin at tiwala lang sa gobyerno.